Example dito, Kaiser, no? For example, K100 plan, no? So ano yung makukuha mo on maturity or on the 20th year? So meron kang 100,000 na guaranteed na makukuha kasi kaya tinawag na 100,000, K100,000. So equivalent sa plan type na kinuha mo. And then ito yung sinasabi ko, yung 350,000, ito yung bonus. Ito yung return of premium kapag hindi ka nakapag-avail during the first 7 years. And then ito yung nag-accumulate na fund. Ibig sabihin, ito yung may fund ka plus may interest yan. So tumutubo lang yan at pwede mong gamitin na healthcare benefit. So kung isa-summarize natin yan, no? So for example, ito yung napag-usapan natin na kung K100 kasi almost 60,000 per year yung binabayaran mo or 6,000 per month. Times 7 years, ang hinulog mo for 11,750, pero ang projection niyan after 20 years, nasa 1.2 million. Okay? So again, kapag ka ikaw ay nag-start at the age of 30, no? Ang kagandahan nito, dagdag natin to sa retirement fund natin. Pwede pang gamitin healthcare and investment. Kasi ang projection niyan, sa hinulog mong 411,750, kung hindi mo pa kinuha yan after 20 years, and then nag-compound yan na nag-compound, yung interest niyan, nadadagdag lang sa fund mo. At the age of 60, no, may 3 million ka, no, kung compounding 10% yan. And at the age of 65, meron kang projection na 4.8 million, diba? So, pwede na bang pang-retirement yan? <laughs> Diba? So, 7 years ka lang naghulog, no? So, ito pa, no? For K75 naman. So, after maturity, may makukuha tayong 75,000 guaranteed part kasi nga K75,000 yung plan natin. And then, ang return of premium or long-term care bonus, kung hindi mo nagamit during the first 7 years, meron kang 262,500 na additional dun sa maturity na makukuha mo. And then, ito yung mga, kung hindi ka nagkakasakit, hindi mo in-avail yung mga healthcare benefit mo, nag-compound lang to. So, ito yung mga ibabalik sa'yo on maturity, yung unused health benefit mo. So, ito yung total niya, no? Ang K75 kasi is around 4,500 per month or 45,000 per year times 7 years. Ang total na binayaran mo, kung nag-annual ka, 308,813. Ang projection niyan after 20 years, nasa 875,000. Okay? So, tingnan natin, no? Pag age 30 ka, pakitype nga dito 30. Sarap talaga maging 30 years old, di ba? <laughs> So, yan. Pag edad mo ng 30, nag-start ka sa Kaiser, hindi mo pa kinuha kasi Plus 20, di ba? So, 50 years old ka pa lang that time. Siyempre, pwedeng may trabaho ka pa or hindi mo pa naman kailangan ng fund mo. So, nagtuloy-tuloy lang to sa Kaiser, nag-compound. So, at the age of 60, meron kang 2.2 million projected fund. And at the age of 65, may 3.6 million ka na projection, no, sa fund mo dito sa Kaiser. So again, 308,000 lang yung pinuhunan natin dito or investment. So sa K60 naman, ang long-term care benefit natin, ito yung guaranteed part, 60,000. So again, K60 is, ibig sabihin 60,000. Kaya ito yung equivalent sa makukuha nating amount, no? And then, bonus, ito yung up to 85% ng binayad mo, ibabalik sa'yo, no? Kung hindi ka nag-avail during the first 7 years, 210,000 yan. And dito makikita natin yung mga nag-accumulate na fund sa investment side. So kung ito total natin, again, ang binayaran mo kung nag-monthly ka, nasa 3,529. So kapag ikaw ay nag-annual, nasa 35,293 times 7 years, 247,050 yung investment mo dito. And ang projection yan after 20 years, nasa almost 700,000. Okay? So maliit lang yung puhunan, pero yun ang kagandahan sa healthcare investment insurance. Lumalago pera mo and then kung mangailangan ka ng insurance, meron kang magagamit. So at the age of 60, no, and 65, eto yun, kung nag-start ka at the age of 30, so ang projection yan after 30 years, no, ito yung pag 60 years old ka, 1.8 million, and pag 65, almost 3 million, di ba? So again, ang liit lang ng nilabas natin, 247,050, no? So sino ba dito kayang-kaya, no? <laughs> Kayang-kaya ang around 35,000 per year lang po yan, no? So paano yan pagka medyo maliit lang budget ko, Miss Roan? So walang problema, may K50 tayo dito, no? Na around 3,000 lang siya per month. So again, ang guaranteed part dyan after maturity, 50,000. And then, meron kang bonus na 175,000. Ito yung pag hindi mo nagamit during the first 7 years. And then, meron kang healthcare dito fund na nag-accumulate.
Na pag tinotal natin yan, 583,084. Ang hinulog natin, nasa 2,941 per month lang, or kung annual, 29,411. So again, 7 years to pay ang Kaiser, kaya ang total na na-save natin is 205,875. So halos naging triple yung value niya after maturity. So again, kung nag-start ka, 30 years old, and ang projection niyan after 60, no? After, I mean, at 60 years old, 1.5 million. At the age of 65, 2.4 million. So malaki pa rin po, no? So again, kung nakikita natin, importante mag-start agad tayo. And then, habang insurable pa tayo, malaking bagay din yun, no? Kasi meron din po nag-a-avail na may sakit na. So hindi na siya pwede. And nakikita natin yung time eh. Nagko-compound yung fund natin pag meron pa tayong mahabang time. Naku, Miss Roan, talagang sobrang <laughs> ano, no, budget meal lang ako. So walang problema, may K45 Kaiser plan tayo, which is nasa 2,647 per month lang, no? And on the maturity, 45,000 yung guaranteed amount. Ito yung tinatawag na long-term care benefit, equivalent sa plan natin, K45. And then, kung walang na-avail during the first 7 years, 157,500 yung bonus na tinatawag, 85% nung ating binayad ay ibabalik. And then may mga unused healthcare tayo dito. So, itong pinapakita natin kung sakaling hindi ka nagkasakit during the first 20 years, wala kang any availment. So, ito yung total na makukuha natin. So, again, sa K45, 26,470 lang to per year or 2,647 per month. Times 7 years, ang hinulog natin dito, kung nag-annual tayo, 185,288. Ang projection after maturity or on the 20th year, 524,000. So, pwede na, no? Half a million kung medyo talagang sobrang gusto lang makapag-start talaga. Okay? So, ang K45, kung nag-start ka at the age of 30, no? Pag edad mo ng 60, maganda talagang tignan, no? Yung 20 years from now, 30 years from now, para ma-inspire talaga tayo magsimula at mag-ipon talaga consistently. So, 1.3 million yan. At the age of 65, 2.1 million, no? So, again, ang pinuhunan lang natin dito or savings natin nasa 185,288. So, kayang-kaya, no?
So, marami pa tayong plan sa Kaiser. K45, K50, K60. So, mas mataas pa po yung ibang plan, no? Like K200. So, pwede tayong mag-request ng proposal, no? Para maintindihan natin to kung hindi pa tayo nag-start sa Kaiser, no? So, again, 7 years to pay lang ito. And bakit ba maraming nag-i-start sa Kaiser? O tinatawag na long-term healthcare? Kasi kung ititignan natin, no? Kung nag-iipon ka sa bank or mahilig ka lang talaga mag-ipon sa unan mo, <laughs> di ba, sa alkansya mo, no? 60,000 per year ang kailangan mo ipunin for 20 years para ma-hit mo yung 1.2 million mo na target fund. Pero with Kaiser, yun sa kaninang K100 na plan na sample natin na almost 60,000 per year, 7 years ka lang mag-iipon, meron ka pang healthcare, meron ka pang long-term care, may 20 years life insurance ka pa, may investment ka pa, kaya nga tumubo yan, no? At naging 1.2 million after 20 years. So anong gusto natin? 20 years tayo mag-iipon ng 60,000 or 7 years lang, di ba? So yun yung advantage kapag nag-i-invest tayo.
Kahit ano man ang estado natin sa buhay, we keep working. But we keep forgetting. We seem to forget that health is the real wealth. Kasi you never know what's going to happen tomorrow. Ang mas nangangailangan, yung mga lalong nahihirapan. Kung kaya naman nilang maghulog ng paunti-unti, basta meron kanya, may protection ka. Kasi baka yung kinikita mo hindi sapat sa pambili ng gamot. Marami nagkakasakit, mga anak, di ba? O ikaw mismo. Lalo kung ikaw yung breadwinner, nagtatrabaho ka para sa pamilya mo, tapos bigla ka nagkasakit, paano na yung pamilya mo? At kahit nga anong estado, it's one thing off your list ang aalalahanin. Kahit ako, di ba? <laughs> So, that's why it's important to have it. Kasama ko ang Kaiser, kahit maputi na ang buhok ko. May Kaiser Health Card ka na ba? Sharon Cuneta po, para sa Kaiser.